Hello mga pare ko, magandang araw, magandang buhay. Welcome to my channel. At yun mga pare ko, ngayon na naman tayo makapag-upload ng video gawa ng, ayan, sa manukan na naman tayo magpapakita ng ating video. At yun, papakita ko rin sa inyo yung ginawa kong patukaan. Semento yung ginamit ko. Ingay nung ano natin, malaking manok. At yun, nakuha rin natin yung bantam natin na pinahiram na kasi siya yung magpapaitlog. Nakapagpaitlog siya 7. Pero ngayon, wala siyang napisa. Kaya sabi niya, ako naman magpapaitlog. At yun, ako naman dito mag-alaga ng bantam. At yun, doon sa 7 kasi puro walang similya. Kaya dito sa ano, kung ilan mapaitlog natin, hatiin natin. Yan, hatiin namin dalawa. Kaya yun, papakita ko sa inyo yung ginawa kong patukaan. Tapos mamaya-maya ko pakita ko si bantam dahil nakuha na natin. Alright. Ito mga pare ko, yan, maliit lang. Semento na lang nilagay ko. Ayan. Tapos meron siyang alambre sa ilalim. Yan, para hindi siya malaglag yung semento. Yan. Papatuyuin pa natin. Para tipid na. Sa patukaan, di na tayo bibili. Alright. Yan. Tapos pakita ko si Dambuhalang yung kaninang tumitilaok. Saan na ba yun? Yan, pumasok na sa bahay. Ayan, oh. Yan, may tag pa yan sa ano. Oh. Ayan, oh. May tag pa siya. <laughs> Nanuka. Ayan, oh. Ayan, may tag. Ayan ang ano niya. Hanapan natin ng pares yan. Alright, tapos pakita ko na si Bantam. Ito. Ginawan ko ng ano. Pinaliguan ko naman na yung mga yan. Yan. Yan na sila. Oh. Yan. Puti yung pares niya. Lapit natin doon sa ating ano, ating tandang na itong bantam, tapos dito sa kay yan oh. Oh. Ayan oh. Oh. Parang anak lang oh. Yan. Ang cute. Yan oh. Ang liit. Yan. Yun mga pare ko, binalik na natin sa partner niya. Yun. Ito pala yung isa kong ginawa na una. <laughs> Yan. May panabit yan. Sabit lang. Yan. Ganon din yung isang maliit na yun. May panabit to. Lagayan lang ng inumin nila. Maliit naman sila eh.
Yan. <laughs> Tipid na sa ano, patukaan saka painuman. Hindi na natin na kailangan bumili. Alright. Ayan na. Sana mangitlog at ano, makapisa. Ito, binili natin itong babae. Ito naman, ayun, doon sa ating kaibigan. Pinadala muna dito para tayo naman magpapisa. Yun, tapos pakita ko sa inyo yung bagong inahin natin na walang kaliskis. Yan.
May calculator. Ay, ano pala yung calculator yun. Pero try na
Yan.
Try mo to, Kim.
Green legs. Yan, alright.
2014?
Tapos pakita ko rin yung mga inahin natin. At pakita ko muna itong mga ano natin, alagang native na isda.
Anong age mo gusto? Minus, kunyari, 2014 minus
Meron yan igat saka hito. Ayan o, hito. Ayan.
kung anong edad ka na nun.
Yan, medyo malabo lang. Alright.
Try mo, 2000, 21,000.
Ito naman mga pare ko yung huling inahin natin na ano pa to, 4 months pa lang. Walang kaliskis. Yan o, walang kaliskis niya. Parang yellow legs siya. Oh. Medyo na ano siya. Tapos ito na yung mga inahin natin. Yan, ready to ano na yan, papares na yan. Ito naman yung double wings. Yan. Ayan. Ito naman mga pare ko yung old na walang kaliskis. Ayan o. Yan, hiniwalay ko muna. Yan, tatlo rito. Yan. Ito. Yan, parang bulik. Ito naman mga pare ko yung bulik na walang kaliskis. Yung huli natin papisa.
Yan na yung anak nung ninakaw na bulik na mayroong tahig. Ayan, parang magkakaroon siya ng tahig. At yung dalawang kapatid niya nabili na. Kasi sila na raw magpalaki. Kaya iniwan ko tong isa. Tapos yung mga bulik na may kaliskis yun, nabili na yun. Saka yung pula. Saka yung isang walang kaliskis din na bulik. Kaya yun yung mga pinakita ko sa mga una kong video yun. Ito na lang naiwan mag-isa. Yan. 4 months na rin yan. Alright, maraming maraming salamat mga pare ko sa mga nanonood ng in-upload kong video. At ganun din mga pare ko sa nag-susubscribe yun. Sa isang subscribe nyo po, malaking tulong na po yan sa channel ko. Yun mga pare ko, update ko na lang kayo dito pag nangitlog na tong ating Chinese chicken bantam. Alright. Balbasarado, parang mitra. Tapos ito yung papalahian na natin ngayon na huling inahin na naiwan sa akin na dumalaga. Yan. Nagpapaano na yan, magpapalahi na yan. Alright. Meron akong kapitbahay doon na naka 3 times yung manok. Doon natin papalahian. Alright. Saka medyo malaki yon. Mababa lang kasi ito. Oh. Pasok na, pasok. Yan. Hindi na. Yan, ito naman yung ating big. Yan. Laki oh. Ito yung kasama niya sa kulungan lagi. Bantam din yan. At ito naman ang ating pato. Wala pang pares. Hanapan pa natin. Alright. Thank you very much. Ingat-ingat kayo palagi mga pare koy. Hanggang dito na lang. Bye-bye.